Akala ng karamihan, ang paglalakbay ay para sa lahat. Basta may pamasahe, oras at lakas, pwede kang bumiyahe. Pero ang hindi alam ng nakararami, sa edad na 70 pataas, may mga panganib na hindi mo basta-basta makikita. Hindi ito yung klaseng panganib na may babala o sign. Tahimik silang sumasabay sa biyahe mo. At kapag lumitaw, huli na ang lahat. Ang simpleng jet lag na dati ay kayang-kaya mong lampasan, ngayon ay parang flu na tumatama sa buong katawan mo. Ang ubo ng katabi mong pasahero sa eroplano, maaaring senyales ng isang infection na tatagal ng isang linggo. At ang pagod na dating natutulugan lang, ngayon ay pwedeng maging dahilan ng pagkahulog, pagkabalisa, o heart emergency. At oo, totoo rin, may mga insurance na hindi gumagana sa ibang bansa kahit gaano mo pa ito pinagkatiwalaan. Hindi namin ito sinasabi para takutin ka. Gusto ka naming ihanda. Dahil kung tama ang impormasyon mo bago bumiyahe, pwede mong iwasan ang limang pinakamalalaking pagkakamaling ginagawa ng mga senior travelers ngayon. At hindi lang yan, sa videong ito may ibubunyag din kaming dalawang bonus na kadalasang nakakalimutan. Pero maaaring ito ang magligtas sa iyo mula sa stress, pagkaubos ng ipon, o mas malala pa. At ito ang tanong, handa ka na bang malaman ang mga panganib na ito? O magpapatuloy ka sa pagpaplano ng biyahe na parang wala lang? Dahil sa edad natin ngayon, hindi na sapat ang bahala na. Kailangan may plano. Kailangan may gabay. Kung isa kang senior na nagbabalak bumiyahe ngayong taon, o may mahal ka sa buhay na nasa ganitong edad, manatili sa video na ito. Dahil ang kaligtasan mo ay hindi dapat nakadepende sa swerte. Dapat ito'y nakabase sa kaalaman. At bago tayo tuluyang magsimula, gusto naming marinig mula sa iyo. Ikaw ba may karanasan na sa biyahe kung saan nagkaproblema dahil sa pagod, sakit o kulang sa paghahanda? Kung oo, ibahagi mo ito sa comment section. Maaaring makatulong ito sa kapwa mo seniors na nagpaplano ring bumiyahe. Dahil minsan isang simpleng payo mula sa karanasan mo ay sapat na para makaiwas sa kapahamakan ng iba. Kaya tara na, alamin natin ang 7 dahilan kung bakit delikado ang biyahe paglampas 70 ka na at ang mas mahalaga pa, paano ito maiiwasan. Isang mas delikado ang emergency pag wala sa bansa.
Isipin mong nasa isang banyagang bayan ka, dayuhan ka sa dila, sa sistema at sa ospital. Sa edad na lampas 70, hindi na biro ang kahit anong biglaang sakit. Kung dati ay simple lang ang pagkahilo o paninikip ng dibdib, ngayon ay maaaring ito na ang senyales ng stroke, heart attack o iba pang malalang kondisyon. Ang problema? Wala ka sa sarili mong bansa. At sa lugar kung saan ka bumibiyahe, maaaring wala kang mabilis na access sa ospital o mas malala pa, hindi ka sakop ng insurance na dala mo. Ito ang naranasan ni Mang Benito, 74 na anyos, na nagpunta sa Vietnam para sa isang reunion trip. Sa kalagitnaan ng kanilang lakad, bigla siyang nanikipan ng dibdib. Wala siyang dala ni isang medical record, ni listahan ng gamot. Sa ospital, halos isang oras bago siya tinanggap dahil walang translator at hindi rin malinaw kung paano i-cover ng HMO niya ang gastos. Nakarecover si Mang Benito pero umabot ng higit 240,000 piso ang total bill mula emergency room hanggang follow-up. Karamihan sa seniors, umaasa na saklaw pa rin sila ng lokal nilang HMO kahit abroad. Ngunit ang katotohanan, 9 sa bawat 10 insurance policy sa Pilipinas ay walang international coverage. At kahit meron, kadalasan hindi automatic ang approval. Kailangan mong patunayan, magpasa ng form, maghintay ng araw o linggo. E paano kung oras na lang ang pagitan sa buhay at kapahamakan? Hindi rin maaasahan ang accessibility ng mga ospital sa bawat destinasyon. Sa mga remote areas, ang pinakamalapit na ospital ay maaaring ilang oras pa ang layo. Isipin mong may hypertension ka, may diabetes ka, o kahit simpleng arthritis, at kailangan mong lumakad ng malayo para lang humingi ng tulong. Sa ilalim ng init, sa gitna ng pagkalito, ano ang dapat gawin? Una sa lahat, magpatingin sa doktor bago bumiyahe. Sabihin mo kung saan ka pupunta, gaano katagal, at ano ang mga planong aktibidad. Pangalawa, gumawa ng detalyadong medical profile, listahan ng iniinom mong gamot, allergies, history ng operasyon. I-print ito at ilagay sa iyong bag. Pangatlo, kumuha ng travel insurance na may emergency medical evacuation coverage. Huwag kang kumuha ng insurance based lang sa presyo, basahin kung anong saklaw nito. Pati cancellation coverage, mahalaga rin. At higit sa lahat, tandaan ito, ang bakasyon ay para sa pahinga, hindi para sa panic. Kung gusto mong maging masaya ang biyahe, kailangan mong protektahan ang sarili mo bago ka pa sumakay ng eroplano. Dalawang mabilis kumapit ang sakit kapag pagod at exposed. Habang tumatanda tayo, humihina ang ating immune system at iyon ang hindi pinapansin ng marami.
Kapag ikaw ay pagod, jet-lagged, kulang sa tulog, at exposed sa bagong kapaligiran, mas madali kang kapitan ng sakit. Hindi na kasing lakas ng dati ang panlaban ng katawan mo. At kung simpleng sipon lang dati, ngayon ay pwedeng mauwi sa pneumonia o severe infection. Kwento ito ni Aling Cora, 72 anyos, na nagpunta sa Japan para bisitahin ang anak niya. Sa eroplano pa lang, masama na ang pakiramdam niya, nauubusan ng hangin, nilalagnat, pero inisip niyang baka pagod lang. Pagdating sa Tokyo, umikot sila agad sa mga tourist spots. Mainit sa tren, malamig sa labas. Kumain sila ng sushi sa isang local restaurant. Pagka-uwi sa hotel, sumakit ang tiyan, sinipon, inubo. Sa loob ng 2 araw, bedridden na si Aling Cora at kinailangan dalhin sa clinic. Diagnosis, stomach infection plus viral respiratory illness. Dahil walang travel insurance, out of pocket ang lahat ng bayad. Ang paglalakbay ay puno ng exposure mula sa aircon ng eroplano, sa maruruming surface ng tray table, hanggang sa pagkaing hindi ka sanay. Maging ang simpleng yelo sa inumin ay pwedeng pagmulan ng problema. At sa edad 70, hindi na ito biro. Isang araw ka lang na bumagsak ang katawan mo, pwedeng ang buong biyahe ay masira. Ipinapakita ng datos na ang mga senior na may weakened immune system ay mas prone sa viral infection at foodborne illness. Lalo na sa mga lugar kung saan hindi ka sanay sa tubig, klima at pagkain. Isipin mo na lang, isang maling pagkain lang, gaya ng hilaw na gulay, yelo mula sa tap water o street food, ay pwedeng maging dahilan ng hospital confinement. Idagdag pa riyan ang jet lag, dehydration at mental stress ng hindi pamilyar na kapaligiran. Pinapababa nito ang resistensya mo habang nasa biyahe ka mismo. Kaya anong dapat gawin? Una, palakasin muna ang katawan bago bumiyahe. Kumain ng tama, matulog ng sapat, at kung maaari, magpa-check up. Pangalawa, huwag magpakapagod sa unang araw ng biyahe. Maglaan ng oras para mag-adjust. Pangatlo, iwasan ang hilaw na pagkain at uminom ng bottled water. Magdala ng sariling kutsara, baso, at alcohol o sanitizer. Magsuot ng mask kung masyadong matao. Pang-apat, magbaon ng over-the-counter medicine para sa sipon, lagnat, ubo at LBM. Ilagay ito sa carry-on bag mo. Panlima, bago bumiyahe sa ibang bansa, alamin kung may mga travel vaccine o prophylactic medication na rekomendado sa lugar na pupuntahan. At higit sa lahat, tandaan ito. Hindi mo kailangang tikman lahat o puntahan lahat.
Ang tunay na saya sa biyahe ay galing sa katahimikan ng isip at kalmadong katawan. Hindi sa larawan, hindi sa souvenir. Kaya bago ka sumabak sa lakad, siguraduhin mong malakas ka, protektado at handa. Dahil ang sakit habang naglalakbay, hindi lang sagabal. Delikado ito sa edad natin ngayon. Tatlong jet lag, pagod at recovery time ng seniors. Kapag bata ka pa, ang biyahe ay parang recharge. Tulog ka lang at kinabukasan, kayang-kaya mo na ulit gumala. Pero pag 70 ka na, hindi na ganun kadali. Ang katawan mo ay may sariling ritmo at ang pagbiyahe, lalo na kung international, ay binabago ang lahat. Jet lag, pagbabago ng klima, ibang oras ng pagkain, ibang kama. Lahat ng ito ay stress sa katawan mo. At ang epekto, hindi lang pagod. Maaaring maging dahilan ng pagkakasakit, pagkabagsak ng presyon o matagal na recovery na umaabot ng linggo. Kwento ito ni Tatay Simon, 76 na anyos, na nagpunta sa Europe para makasama ang mga apo niya. Booked ang buong linggo nila, walking tour, museums, parks, kahit concert sa gabi. Pero sa ikatlong araw pa lang, hindi na siya makabangon ng maayos. Masakit ang tuhod, namamanhid ang paa, hindi makatulog sa gabi. Akala niya ay simpleng pagod lang, pero hindi. Dahil sa overexertion, nag-collapse siya sa lobby ng hotel. Diagnosis: acute fatigue, dehydration, at low blood pressure. Hindi na kasing bilis ng dati ang pag-recover ng katawan mo. Ayon sa mga geriatric studies, ang mga matatanda ay nangangailangan ng mas mahabang oras para makabawi sa physical stress. Ang kulang sa tulog ay may direktang epekto sa immune system, blood sugar, at mental clarity. Kapag puyat ka sa biyahe, bumababa ang focus mo. Mas madalas kang matisod, maligaw o makalimot ng gamit. At kung may arthritis ka o history ng hypertension, mas delikado pa ang epekto nito. Ang solusyon, iba ang plano ng senior traveler. Dapat may tinatawag na rest days sa itinerary. Huwag araw-araw puno ang schedule. Maglaan ng umaga para magpahinga sa hotel. Piliin ang mga activity na hindi pisikal, museo imbes na hiking, park walk imbes na shopping marathon. At kung pwede, huwag sumabay sa time zone agad, mag-adjust ng dahan-dahan. Isa pang dapat tandaan, ang dehydration sa eroplano ay totoo. Sa loob ng cabin, mababa ang humidity. Uminom ng tubig bawat oras. Iwasan ang alak at kape sa flight. Gumamit ng neck pillow, compression socks, at huwag matulog sa masyadong maliwanag na oras kung gusto mong ayusin ang body clock mo.
At syempre, huwag mahiya sa family mo. Kung pagod ka, sabihin mo. Hindi mo kailangang sabayan ang lakad ng lahat. Ang totoong masayang biyahe ay yung may lakas ka pa ring ngumiti sa huling araw, hindi yung pinilit mong kumpletuhin lahat, pero may kapalit na sakit sa katawan, ospital, o pagsisisi. Kung gusto mong mas marami pang travel tips para sa seniors, i-click ang subscribe. Sa Gintong Edad, hindi lang tayo naglalakbay, naglalakad tayo ng may talino, gabay, at pag-iingat. For madulas, mataas o matarik, delikado yan sa seniors. Kapag naglalakbay ka, lagi mong iniisip ang mga magagandang tanawin, bagong pagkain at masasayang karanasan. Pero ang hindi agad naiisip ng marami, lalo na ng mga seniors, ay ang panganib ng pagkahulog. Oo, isang maling tapak lang sa banyagang sidewalk, hagdang walang handrail, o madulas na sahig sa banyo ng hotel, at pwedeng tuluyan ka ng mapinsala. At sa edad na lampas 70, ang isang simpleng pagkadulas ay hindi na simpleng pasalang. Pwede itong maging simula ng matagal na gamutan, operasyon, at maging ng pagkapilay habang buhay. Ganito ang naranasan ni Lola Perla, 78 anyos. Nagpunta siya sa Portugal para sa pilgrimage trip. Malusog siya, mahilig maglakad, at may baon siyang walking stick. Pero hindi niya inaasahan na ang mga kalsada sa kanilang dinaanan ay puro cobblestone. Maliliit, hindi pantay, at madulas kapag umuulan. Isang hapon, habang nagmamadali papunta sa simbahan, nadulas si Lola Perla. Natumba siya at nabali ang balakang. Kinailangan siyang dalhin sa ospital, maoperahan at makonfine ng 8 araw. Hindi pa doon natapos ang lahat. Umabot ng 3 buwan bago siya muling nakalakad ng maayos. Ayon sa datos mula sa WHO, ang pagkahulog ang pangunahing sanhi ng injury sa matatandang may edad 65 pataas. At sa biyahe, mas tumataas pa ang risk na ito. Bakit? Dahil hindi ka pamilyar sa paligid. Maaaring walang warning signs, maaaring walang elevator, walang handrail, o masyadong matarik ang hagdan. Dagdag pa rito ang pagod, jet lag, dehydration. Lahat ito nagpapababa ng balance, sa reflex at focus mo. Ano ang magagawa mo? Una, pagplanuhan ang destinasyon. Piliin ang mga lugar na accessible, may elevator, rampa o flat pathways. Basahin ang hotel reviews. May grab bars ba sa CR? May anti-slip flooring ba? May elevator ba papunta sa kwarto?
Pangalawa, magsuot ng sapatos na may rubber sole at sapat na grip. Iwasan ang sandals o tsinelas sa biyahe. Pangatlo, kung gumagamit ka ng cane o walking stick, siguraduhin maayos ito at adjustable. Pang-apat, huwag mahiyang humingi ng tulong kung kinakailangan. At tandaan mo, hindi mo kailangang mapuntahan lahat ng lugar. Ang bawat lakad ay may halaga, pero ang bawat hakbang na ligtas ay mas mahalaga. Hindi karuwagan ang mag-ingat, katalinuhan ito. Mas mabuting makaupo sa parke at magkwento kaysa nasa wheelchair dahil sa isang paang hindi tumapak ng maayos. Maging alerto, maging maingat. Dahil sa paglalakbay, isang maling hakbang lang, at baka hindi ka na makalakad muli ng gaya ng dati. Limang hindi lahat ng insurance uubra sa biyahe. Para sa karamihan, ang travel insurance ay parang dagdag gastos lang. Pero kapag ikaw ay senior na at lalampas sa bansa, ito ay hindi luho, ito ay lifeline. Ang problema, maraming Pilipino ang umaasa sa regular nilang HMO o senior citizen card, akala nila automatic itong gumagana kahit sa abroad. Ang katotohanan, hindi. Dito maraming natatalo, nalulugi, o naiiwang helpless sa gitna ng emergency sa ibang bansa. Kwento ito ni Mang Greg, 75 anyos. Matapos ang dekadang pagtatrabaho, nagdesisyon siyang mag-cruise sa Mediterranean kasama ang kanyang asawa. Maayos ang plano, may itinerary, baong gamot at ipon. Pero sa ikalimang araw ng biyahe, inatake siya sa puso habang nasa open sea. May doctor on board pero hindi sapat ang kagamitan. Kinailangan siyang i-airlift sa ospital sa Sicily. Ang halaga ng evacuation at hospital stay, mahigit 1,200,000 piso. Hindi ito sinagot ng HMO niya. Wala rin siyang travel insurance. Ayon sa Philippine Insurance Commission, higit 85% ng lokal na insurance policies ay walang international coverage. Kung meron man, kadalasang limitado sa reimbursement. Ibig sabihin, ikaw muna ang maglalabas ng pera. Sa edad 70 pataas, karamihan sa mga insurance ay may karagdagang bayad or outright denial. Mas mataas ang risk, mas kaunti ang saklaw. Paano mo malalaman kung saklaw ka? Basahin ang fine print. Maraming insurance ang hindi nagko-cover ng pre-existing conditions tulad ng diabetes, hypertension, o arthritis. Ang iba, hindi kasama ang emergency evacuation o hospital confinement sa ibang bansa. Akala mo insured ka, pero ang totoo, local use only.
At hindi lang ito tungkol sa ospital. Paano kung ma-delay ang flight mo? Paano kung mawala ang bagahe mo na may maintenance meds? Paano kung hindi ka makatuloy sa biyahe dahil nagkasakit ka? Lahat ng ito may gastos. Kung wala kang insurance na may trip cancellation, baggage loss, o travel delay coverage, ikaw ang sasalo sa lahat. Isa pang panganib, scam at fake insurance offers online. Maraming seniors ang naloloko ng murang promo na walang tunay na coverage. Tandaan, kung masyadong maganda ang offer, baka hindi totoo. Ano ang dapat gawin? Una, kumuha ng insurance mula sa lehitimong provider. Suriin kung may international medical coverage, emergency evacuation, hospital confinement, at trip protection. Itanong kung covered ang age bracket mo at kung may limitasyon sa pre-existing conditions. I-print at dalhin ang policy mo. I-save din ito sa phone mo. Isama sa travel folder kasama ng gamot, passport, at medical records. At higit sa lahat, huwag isugal ang perang inipon mo buong buhay. Ang isang hindi pinaghandaan na emergency ay kayang ubusin ang retirement mo sa isang iglap. Kung may kakilala kang senior na magbibiyahe, tanungin mo siya, "May travel insurance ka ba?" Dahil sa edad natin, ang tanong na yan, baka iyon pa ang makapagsalba sa buhay mo. Tandaan, ang travel insurance ay hindi karagdagang gastos. Ito ay proteksyon. At kung gusto mong mapanatag ang loob mo sa biyahe, huwag itong kalimutan. 6. Naiiwan lagi, medical list, gamot, emergency contacts. Kapag nag-iimpake para sa biyahe, ang iniisip ng karamihan ay damit, ticket at camera. Pero sa edad na 70 pataas, may tatlong bagay na hindi pwedeng makalimutan. Mga bagay na madalas hindi kasama sa checklist, pero maaaring maging dahilan ng abala o kapahamakan kung malimutan: listahan ng gamot, medical history, at emergency contacts. Marami sa ating mga senior ang umaasa na maalala naman nila ang iniinom nilang gamot. Pero sa gitna ng biyahe, lalo na kung pagod, madaling makalimot. Isipin mong sumakit ang ulo mo o tumaas ang BP mo tapos wala kang dalang gamot o hindi mo maalala ang dosage. Sa ibang bansa, hindi mo rin alam kung may katumbas ang maintenance medicine mo. At kung madala ka man sa ospital, paano nila malalaman kung anong kondisyon meron ka o kung may iniinom kang pampanipis ng dugo? Ganito ang nangyari kay Aling Mirna, 73 anyos, na nagpunta sa South Korea. Nalimutan niyang dalhin ang listahan ng gamot niya. Sa ikalawang araw, sumakit ang dibdib niya at dinala siya sa clinic. Nang tanungin ng doktor kung anong gamot ang iniinom niya, hindi niya maalala ang eksaktong pangalan. Dahil dito, inabot ng halos 2 oras bago siya nabigyan ng tamang gamot.
Ang medical history ay parang passport ng katawan mo. Makikita rito kung anong sakit ang meron ka, kailan ka naoperahan, at anong gamot ang hindi ka hiyang. Dapat meron kang printed at digital copy nito. Mas mainam kung nasa wikang Ingles. Kung kaya mo, magdala ng medical summary mula sa iyong doktor. Pangatlo, emergency contacts. Hindi sapat na nakasave lang sa cellphone mo. Paano kung mawalan ka ng signal o malobat ka? Paano kung mawalan ka ng malay? Kailangang may isang papel sa bag mo na may pangalan, numero, at relasyon ng taong pwedeng kontakin sa emergency. Mas mainam kung dalawa, isa sa Pilipinas, isa sa bansang pupuntahan mo. Ilagay sa wallet mo ang maliit na card na may impormasyon: blood type, allergies, medical condition, at emergency contact. Maraming libreng template online na pwedeng i-print. Tandaan, sa emergency, bawat segundo mahalaga. Isang malinaw na papel ay pwedeng magligtas ng buhay. Kung kasama mo sa biyahe ang pamilya mo, siguraduhin alam din nila ang laman ng medical kit mo. Hindi sapat na ikaw lang ang may alam, pwedeng ikaw mismo ang hindi na makapagsalita sa emergency. I-brief sila bago ang biyahe. Sabihin mo kung anong gamot ang kailangang inumin kung tumaas ang BP mo o kung anong gagawin kung mahilo ka. Sa panahon ngayon, napakadaling mag-focus sa itinerary, pero ang kaayusan ng biyahe ay nasa mga detalyeng tahimik pero mahalaga. Kaya bago ka maglakad sa bagong syudad, siguraduhin dala mo ang impormasyon na kakailanganin mo kung hindi ka na makalakad pa. Ang kaligtasan ay hindi lang nasa plano, nasa paghahanda rin. At kung may bagay man na dapat hindi maiwan, iyon ay hindi ang cellphone charger, kundi ang medikal mong pagkakakilanlan. 7 Bonus, emotional burnout. Lalo na kung solo traveler. Hindi lahat ng panganib sa biyahe ay pisikal. May mga tahimik na panganib na hindi agad nararamdaman, pero unti-unting kumakain sa lakas ng loob at sigla ng katawan. Isa na rito ang emotional burnout, lalo na sa mga senior na naglalakbay ng mag-isa. Hindi ito laging halata, pero kapag naramdaman mo na ang lungkot, pagkawalang gana, at pakiramdam ng pag-iisa sa isang banyagang lugar, doon mo marirealize na hindi pala sapat ang view o pagkain para mapunan ang kalungkutan. Si Mang Celso, 74 na anyos, ay biyudo na at mahilig mag-travel. Matapos ang 2 taon na walang biyahe, nagdesisyon siyang pumunta sa Australia mag-isa. Sa unang araw masaya siya, kinunan niya ng larawan ng Opera House, kumain sa mga lokal na kainan. Pero pagdating ng ikaapat na araw, hindi na siya lumalabas ng hotel. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa lungkot. Wala siyang makausap, wala siyang kausap habang kumakain, at hindi niya alam kung kanino magkwento ng nararamdaman niya.
Umiikot sa isip niya, bakit ko ba ito ginagawa mag-isa? Emosyonal na pagkapagod ay totoo, lalo na sa edad natin kung saan ang companionship, presence at koneksyon ay mas mahalaga kaysa itinerary. Hindi mo ito mabibili sa ticket at hindi lahat ng tour group ay may kakayahang magbigay ng tunay na pakikisama. Ang mga senior na mag-isang naglalakbay ay mas prone sa anxiety, homesickness at depression, lalo na kapag matagal ang biyahe o maraming cultural barrier. Kaya bago ka mag-book ng solo trip, tanungin mo ang sarili mo, kaya ko ba emotionally? O kailangan ko ba ng kasama? Minsan, hindi mo kailangan ng buong pamilya. Isang kaibigan, isang pamangkin, o travel companion ay sapat na. Kung talagang solo ka, magplano ng mga social interaction, joiners tour, cooking class, walking group. Maghanap ng Filipino community kung merong malapit. At kung techie ka, mag-set ng video calls sa pamilya bawat gabi. Magdala rin ng comfort item, paboritong libro, munting album, o kahit simpleng sulat ng apo mo. Ang mga maliliit na bagay na yan ang bumabalik ng sense of self mo sa isang mundong hindi pamilyar. At huwag mahiyang umamin. Nalulungkot ako. Walang masama roon. Hindi ito kahinaan. Ito ay tanda ng pagiging tao. At tandaan, hindi lahat ng pagod ay galing sa lakad. May pagod na galing sa katahimikan ng isang hapunan na walang kausap. Kaya kung plano mong maglakbay mag-isa, isama sa bagahe mo ang lakas ng loob at pag-unawa sa sarili. Dahil minsan, ang kalaban sa biyahe ay hindi ang traffic, kundi ang panahong ikaw lang ang kasama mo. Ang solusyon, hindi lang bag ang pinaghahandaan, dapat pati damdamin. Dahil ang totoong ligtas na biyahe ay yung hindi lang kalmadong katawan mo, kundi pati puso mo, buo pa rin pag-uwi mo. Ang tunay na bakasyon, hindi lang tanawin, kundi kaligtasan. Ngayong napag-usapan na natin ang mga panganib na kaakibat ng pagbibiyahe, paglampas 70, malinaw ang isang bagay, hindi sapat ang pasaporte, ticket, at itinerary. Ang tunay na handa ay may dalang kaalaman, disiplina, at paggalang sa sariling limitasyon. Dahil ang edad ay hindi hadlang sa adventure, pero ito ay paalala na ang bawat hakbang dapat may talino. Lahat ng binanggit nating panganib, emergency sa ibang bansa, sakit na mabilis kumapit, jet lag na hindi na kayang lampasan ng isang tulog lang, panganib ng pagkahulog, kulang o maling insurance, at emosyonal na pagkapagod. Lahat ng ito ay totoo. Pero ang mas totoo, kaya itong iwasan, kaya itong paghandaan. Hindi natin sinasabi na huwag ka nang bumiyahe. Ang sinasabi natin, kung maglalakbay ka, gawin mo ito ng may dangal, may alam at may respeto sa sarili mong kalagayan.
Ang bakasyon ay hindi dapat maging dahilan ng stress, sakit o pagsisisi. Dapat ito'y nagbibigay ligaya, kapahingahan at bagong pag-asa. Pero kung hindi mo pinaghahandaan, ang premyo ay pwedeng maging parusa. Kaya bago ka pa mag-book ng flight, bago ka pa mag-impake ng sapatos, unahin mo muna ang tanong na ito: handa ba ako? Hindi lang pisikal kundi pati emosyonal, pinansyal at medikal. At dito sa Gintong Edad, yan ang layunin natin. Ang ihanda ka hindi para sa takot, kundi para sa mas panatag na paglalakbay. Dahil ang kaligtasan ay hindi lang responsibilidad mo sa sarili mo, kundi sa mga mahal mo sa buhay na naghihintay sa iyo pag-uwi. Kung nakaabot ka sa bahaging ito ng video, may pakiusap kami. I-comment mo sa baba. Ang tunay na biyahe ay yung may kaalaman. Ipakita mong isa ka sa mga seniors na hindi lang malakas, kundi matalino ring magplano. Mag-subscribe sa Gintong Edad para sa mas marami pang gabay, kaalaman at inspirasyon para sa mas ligtas at mas makabuluhang pamumuhay. At i-share mo ang video na ito sa isa mong kapamilya, kaibigan o kakilalang senior. Baka ito na ang video na makapigil sa isang hindi inaasahang problema. Maraming salamat sa panonood. Naway ang susunod mong biyahe ay hindi lang masaya, kundi talagang ligtas, payapa, at puno ng alaala, hindi problema. Kita-kits sa susunod na gabay ng Gintong Edad.